Mga kaisan, katatapos lang po natin magdilig ng talong sa kabila po. Ay ano mga kainsan, aring ating papaya ay aking didiligin muna. Hindi ko po nadilig ngayong maghapon eh. Hindi ko nadilig. Ay walang tubig mga kainsan. Magdidilig tayo ng papaya ay. Ah. Pagka isda oh. Yan. Pagkadaming isda. Ah, mga kainsan, oh, hito oh. Yan, mga hito. Pasarapan po. Yan. Ang daming hito. Siguro po may nagpakati sa Ilaya. Yan oh. Yan. Ito po, kasarapan po ang laki. Medyo maliit pa. Pinakati ho siguro ito kagabi. Ah, pinakati po siguro. Ah, laking kabkab oh. Yan. Kinakain po yan ah oh. Nasarit pala. Hindi yan kinakain, nakakautas yan. Doon ako kukuha ng tubig sa kabila. Ah, naay pala oh. Yan mga kaisan oh. Daming pamirito. Maliliit pa. Pero pwede na po bagay talaga. Ilalaki pa po yan. Oh, ang dami oh. Naiipon po oh. Yan, palaka pa oh. Yan. Naglabas. Naglabasan po sila. Isda oh, malaki na kaya. Ah, maliit po oh. Ayun. Hito. Yan po oh. Yan. Yan. Ayun po oh. Ah, mga kaisan oh. Ang dami. Kaya lang ilalaki pa po yan. Yan. Yan oh, dami oh. Yan oh.
Maganda po ay dalag na ano, mungot. Yung po bang jumbo? Jumbo na dalag. Yun ang masarap. Yun ang laki. Yan. Ang laking kugkog noon. Yun oh, dalag. Maliit. Kugkog mga kainsan. Oh. Malaking palaka po ito. Yan. Oh. Bah, ay, ano. Ay, nabutas. Ayan po, nalagaslas oh. Nabutas. Nabutas sa palayan. Ito po, ay, ayun oh, hito pa oh, yun oh. Ah, mga kaisan oh. Yan, ayun oh. Kasarapan lang po ang laki eh oh. Yan. Yan oh. Eh. Pero pwede na po sa dapil. Pwede na po. Yun, yun, yun oh. Yun oh, ay dalag, ayun oh. Dalag po oh. Yun, maliit pa. Lalaki pa po yan, mga pasimilyahan po. Huwag makakabagat ako ng dalag na malaki. Talagang habol ko po ng niyog. Sa ganito po ang dalag na malalaki. Sa mga ganito, ilalim po ng laya. Ayan. Yun eh. Nalilibang na ako mga kaisan. Ako'y pauwi na. Akin lang pong sinilip are.
Yun oh, dalag mga kainsan oh. Kaya laang po ay maliit pa rin oh. Yun oh. Yun. Yun. Dami oh. Parang natutulog lang eh. Yun oh, ang laki. Yun, medyo malaki na oh. Yun. Iisa po ang malaki. Maaga po tayo bukas mga kainsan. Nabutas lang pala mga kainsan. Napadat na ulit natin ng tubig. Para bukas po, kahit po agapan natin, makapagtanim tayo ng marami-rami. Nari po yung ating mga hinawan. Papatikin na laang po yan. Tsaka po ari oh. Hindi ko po muna tinabas ang damo para pampalamig. Yan. Mga tatamnan po yan natin ng papaya. Bale ano po, 29 yung nahawa natin ngayon. Yan. Hanggang sa labak. Tatamnan na laang po. Yan, ari oh. Papatikin po yan. Papatikin na mataas.
Are naman po yung ating mga ito oh. Ito po ay 10 puno uli. Pahabol po ito. Ito, <laughs> wari ko ito yung mga 2 linggo. Ang bilis ay. Kargado po ng ipot. Chicken manure. Abay, pagkakabilis birong umano. Yan, ang bilis pumusag. Yan, yung ating pong mga palay po. Sinakambal na po ang nagligpit nito kanina. Sinakambal na po. Pero tayo po ang naglatag kaninang umaga. Sinautoy na po ang ating pinagligpit. Bukas po ay tayo ang maghahalo niyan. Schedule po tayo sa paghahalo. Hali-halili po kami. Ah, mga kaisa, pauwi na po tayo. Pinakabitan po natin ng ilaw. Malabo lang sa grupo. GoPro. GoPro ay kaya lang ay ano? Malabo ba? Malabo di yan. Pero sa akin dito malinaw. Oo, oo, oo. Yan, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas po ulit. Good night na po.